Good morning mga paps! Welcome back po sa ating channel, BertMoto na naman po mga paps. Kung mapapansin ninyo eh, may nagbago dito sa view ng harapan ng Motorstar G P R two fifty Explorer natin. Kasi mga paps, nagpalit po tayo ng side mirror. Ayan, yung dating side mirror na nakakabit sa atin na short stem na pang ninja, eh, pinalitan po natin. Yan oh, ninja oh. Tabi natin. Sarap ng tunog. Speaking of ninja, no, biglang may sumulpot na ninja. <laughs> Sa tagiliran natin, sarap ng tunog, shit. Ayun nga, balik tayo mga paps. Yung nakakabit kasi sa atin na side mirror is yung short stem na side mirror na pang ninja. No? So, nagtry tayo, bumili tayo sa Shopee ng uh, stealth, kung tawagin nila kasi itong side mirror natin na gamit natin na to, yan. Eh, stealth side mirror or winglet side mirror. Yan. Nagtry lang tayo kasi ah, uh, pogi siya tingnan eh. <laughs> Kapag naka winglet side mirror. Kaya makikita nyo, Shopee lang naman natin siya binili. Shopee lang tayo. Ito, pakita ko sa inyo yung link kung saan ko siya binili, tsaka kung magkano. Ah, uh, napapugian kasi ako sa ano niya, sa forma niya kapag naka winglet or steel side mirror. Ganda siya tingnan. Ah, uh, ngayon, ang advantage, yun, medyo maliit yung side mirror, hindi nakakailang sumingit-singit kapag uh, matraffic kasi hindi masyadong nakalabas. Halos hindi pa nga siya lumampas sa ano eh, uh, handlebar natin, no? Kaya okay na okay kapag sumisingit ka, hindi ka maiilang. Tapos pangalawang advantage niya, siyempre extra pogi. <laughs> Gandang tingnan. Tapos ang disadvantage naman niya mga paps, ayun na nga, dahil sa maliit yung side mirror, medyo maliit din yung natatanaw mo. No, maliit din yung nakikita mo sa kaliwat kanan na side mo. Pero visible naman yan, gaya niya, no. Nakikita ko yung nasa, ayan, no, nasa kaliwa akong van, di ba? So pag nakita kong lampas na ako sa kanya, pwede na akong pumunta sa lane niya o or umovertake, no. Nakikita naman. Kaya lang medyo maliit lang talaga yung view niya. Pero sa akin naman, all in all, eh, okay naman. Yan, sa kanan, no. Kung makikita niyo yung nasa kanan na view, nakikita naman siya. Kaya lang, yun nga lang, medyo maliit lang yung uh, view niya compare dun sa nakakabit natin dati na side mirror ng Ninja na short stem, no? So, yun lang naman, nag-try tayo, pero sa tingin ko, mukhang eh, ito na muna yung gagamitin natin kasi extra pogi nga rin eh. <laughs> Extra forma rin kasi siya. So, sa mga naka G P R two fifty Explorer dyan or kahit mga Z two hundred series, uh, okay naman. O nga pala, may dalawang variation ang winglet or stealth side mirror. Meron kasi siyang small at saka big na tinatawag, no? Siyempre, pag small, mas mura. At pag big naman, mas mahal, no? So, yung kinuha natin mga paps is yung small. So, tinry natin yung small kasi kaya nga tayo bumili rin ng winglet side mirror kasi nga medyo naiilang tayo dun sa uh, Ninja na short stem kasi medyo labas siya sa handlebar ng konti, kaya kapag sumingit-singit tayo medyo nakakailang. So, small yung kinuha natin kasi nga para maliit lang siya. At saka tinry lang natin kung maganda nga talaga or pogi talaga siya. So, so far sa akin, mm, kung i-rate ko siya ng one to ten, mga nasa eight. eight siya kasi syempre yung extra pogi points nga ng motor natin. So, sana nabigyan ko kayo ng magandang tips para sa mga naka G P R two fifty Explorer and Z two hundred series pagdating dito sa winglet or stealth side mirror. So, paano mga paps? Lagi nyo lang tatandaan na ang taong kaskasero, lapitin ng peligro. Adios mga paps! Peace!